Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay June 18, 2024, Martes ng ika-11 linggo sa karaniwang panahon. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango sa unang aklat ng mga hari, chapter 21 verses 17 to 29. Nang patay na si Nabat, sinabi ng Panginoon kay Elias na taga-Tesbe, "Madali ka, puntahan mo si Haring Akab. Makikita mo siya sa Jezreel, sa ubasan ni Nabat. Naparoon siya upang kamkamin iyon. Sabihin mo sa kanya, ito ang ipinasasabi ng Panginoon, isa kang mamamatay tao. Ngayon na may pangangamkam ang ginagawa mo. Kung saan hinimod ng mga aso ang dugo ni Nabat, doon din hihimurin ng mga aso ang iyong dugo." Sinabi ni Akab kay Elias, "Narito ka na naman, mahigpit kong kaaway." Sagot naman sa kanya ni Elias, "Oo, hinahanap kita uli sapagkat nagumon ka sa kasamaan. Malagim na parusa ang babagsak sa iyo. Ganito ang ipinasasabi ng Panginoon, itatakwil kita, lilipulin ko ang mga anak mong lalaki, matanda at bata. Parurusahan kita tulad ng ginawa ko sa angkan ni Jeroboam na anak ni Nabat at sa angkan ni Baasa na anak ni Ahias, sapagkat ako'y ginalit mo at ibinulid mo ang Israel sa pagkakasala. Ito naman ang sumpa laban kay Jezebel. Kakanin siya ng mga aso sa nasasakupan ng Jezreel. Sino man sa angkan ni Akab ang mamatay sa bayan ay kakanin ng mga aso. Sino mang mamatay sa bukid ay kakanin ng mga uwak. Dahil sa mga sulsol ni Jezebel, nagumon si Akab sa paggawa ng masama sa paningin ng Panginoon. Sumamba rin siya sa mga Diyos-Diyosan, gaya ng mga Amoreo na pinalayas ng Panginoon pagdating ng bayang Israel sa lupaing iyon. Nang marinig ni Akab ang mga sinabi ng propeta, ginawak niya ang kanyang damit, nagsuot ng sako at di hinubad iyon kahit sa pagtulog. Nag-ayuno siya bilang tanda ng malaking kalungkutan. Kaya't sinabi ng Panginoon kay Elias, "Hindi mo ba napansin kung paano nagpakababa sa harapan ko si Akab? Sapagkat nagpakababa siya, hindi ko itutuloy ang parusa sa kanya habang siya'y nabubuhay. Ngunit pagkamatay niya, parurusahan ko ang kanyang angkan."
Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Tunay nga po na walang naitatago sa Panginoon at walang hindi mapaparusahan sa mga nagkasala sa Panginoon. Sa pagpapatuloy po ng kwento, no, kung kahapon narinig niyo po ang pagpaslang kay Nabat para lamang makuha ang kanyang lupain nitong haring ito na sa sulsol ni Jezebel. At nalaman ito ng Panginoon kung kaya't siya naman ay nagalit dito sa haring ito, no, kay Haring Akab, at binigay niya ang parusa na hindi lang siya ang magdadanas kundi ang kanyang mga angkan o ang kanyang mga anak. Na maganda po, no, na mapagnilayan din natin na kasi lagi po tayong binibigyan ng pagkakataon ng Diyos na itama ang mga pagkakamali ng nakalipas. Halimbawa lang, no, ang tinatamasa niyo bang kaginhawahan ngayon? Halimbawa, yung mga lupain, kung sakali lang po, no, na mayroong nakakapanood nito, ang mga lupain niyo po ba na pinagkakabuhayan ninyo, ang bahay at lupa ba ninyo na kung saan kayo komportable na natutulog, ang inyo po ba mga paupahan o mga pabahay, yan ba ay talagang sa inyo? O baka lang kapag trinace back natin din ang kwento, yan ay nakuha at napasa inyo dahil sa panloloko, dahil sa pang-aapi o kaya pangangamkam, pagsasamantala sa kahinaan ng iba, eh, pag-isipan mo na mabuti, no? Kung dapat ba na magpatuloy kayo sa pamumuhay na marangya dahil sa mga nakamkam ng inyong lahi. Kasi pwedeng minsan, no, sasabihin na ipinamana lang sa inyo yan, hindi nyo alam kung ano ang kwento, pero sana inaalam din yung kwento, no, kung ang lupain ba, ang bukirin na yan ay talagang sa inyo o dahil lang sa kamalian ng inyong mga ninuno kaya napasa inyo yan. So, lagi po, no, tandaan nyo po, katulad ng kwento dito kay Haring Akab at kay Jezebel, na dahil sa kanilang kaswapangan, dahil gusto lang nilang mapasa kanila ang isang kapiranggot na lupa nitong si Nabat, eh nagawa nilang pumatay, nagawa nilang gumawa ng kwento para lamang mapasa kanila yung gusto nila na ipamamamana naman nila sa kanilang mga anak.
Pero ito nga po, no, ay parusa ang naghihintay sa kanila, lalong-lalo na sa mga susunod na lahi sa kanila. Kaya mag-ingat-ingat po tayo sa pag-aaway-away natin sa mga lupa na baka pinag-aawayan natin ay hindi naman pala talaga sa atin. Ito ay napasa atin dahil sa maling pamamaraan. Kaya hanggat may pagkakataon pa, pwede po natin itama ang mga kasalanan at pagkakamali ng nakalipas. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.